I worked every other Saturday when I was a kid, so I could go fishing with my grandfather on every other Saturday.
Yeah.
And then in the summertime, I worked every day.
Yung mga inday, suot ni Uncle niyo yung binigay.
Kids nowadays.
Yung shirt. Yung shirt mga inday.
For AI.
AI. AI. <laughs> Ayan. Ito yung shirt na binigay niya mga inday, 32 degrees. And then yung pajama. Gustong gusto ni Uncle yung mga inday.
Oh, gusto, gusto pajama.
Sabi niya binili yan sa 32 degrees. Ayan, yung blue at saka ito mga din.
I like it too much.
Yung ibang pajama niya mga inday.
Yeah, I like it too much.
Tinapon ko na din.
Come on, Kunadan.
Ito kasing gusto niya. Yun. Tatlo yung, may isa pa kasing kuto na gusto siya.
Kusisinia.
So, tatlo na lang yung pajama niya.
That's right.
Yung lima ata yun or lima o apat ba yun?
At Easty Banya Bayou.
Tinapon ko mga. <laughs> Ayan. Ay, wait lang. Pakita ko sa inyo mga inday. Wait, love.
That's right.
Yung mga inday, oh. Ayan, ito. Tatapon na to mga inday kasi nga meron na siyang ano, yung bago nga cotton.
These are so warm.
Ayan. So warm. Yeah. <laughs> Sabi niya, so warm daw. Ang dilim. Madilim ang iyong paligid at ang gabing walang. Magdala ko ng rice mga zay kay brown rice kasi yung ano nila doon eh. Brown rice yung kanin nila ate. So magdala tayo ng rice.
Ooh, it's gonna be cold up there.
Dapat matakon.
Oh, my old Francis Ford Coppola. It's gonna be cold in the mountains, oh. You need all the cold gear. Come on, my little banana.
So cold mga zay. Yes. Ay, kalamig. Where?
Oh.
So here lang. Here mga inday, we are here in the facility now. Bye, love.
Goodbye.
No kisses in the lips because may ano siya mga inday, cold.
Goodbye.
So kiss, ano, cheeks lang muna. Kisses cheeks lang muna mga inday. Bye, love. So ayun mga zay. Pasok na tayo sa facility. Ang lamig. Sobrang lamig.
Good morning. Ay, nakita mo natin.
Ito.
Oo, sis. So yun mga Inday, tapos na kami sa residente. Medyo late kami for today's video. And breakfast time again!
Hi!
<laughs> Ayan.
Lamon na. Pakita mo yung mga tinapay natin daw. Jollibee.
So ito yung mga dala ng aming vows, mga Zay. Pinagbili kami ng pagkain. Ayan.
Aming mabait na amo.
Sobrang bait, mga Zay. And then, of course, may Jollibee pa kami dito. May favorito.
Alam mo si ate, ang tingin ko sa ate ay family. Opo. No, yun ang maganda.
Favorite.
Opo.
And nagluto. Ayan, gravy.
Never siya nagbago.
Then si Stacy, ang dami yung dalang mga leftover, mga Zay. And si ate, nagliinit ng palabok.
Ano kasi mga anak ko kayo eh. Kaya pang-init ko kayo.
Tapos ano yung mga hindi, masarap yung dinuguan nila Stacy. Eh, sino nagluto nito, sis?
No order yan?
In order?
No order na.
Fairness, masarap ah.
Opo. Yung lang pansit yung ano kanina.
Masarap din yung pansit.
Masarap.
Gusto nga ni ate.
Yung lechon talaga masarap.
Sabi, oo, no, wala nang, ano, wala nang balat.
Oo. Oh, Stacy, magdala ka, sis.
<laughs>
Wala talaga, hindi talaga siya nagdala.
Now, wala na lechon.
Lechon.
Tadtad lahat.
Buti pa nagdala tayo.
Oo nga, kahapon.
Siyempre, mahirap nga raw din ah.
Ayun o, daming day off mga inday. Kung hindi niyo nakikita sa vlog sa Ate Vanji, it means marami siyang ano, lakad. So, ayun siya mga inday. Say hi to mga inday. Hi, mga inday.
Hi, mga kaibigan na.
<laughs>
Sabi mo na. Hello, mga kaibigan.
Bunot-bunot, di ba? Malay ko, mabunot kang ate gold or...
Bunot-bunot ang. Ay, alam mo, ate, si ate nakakabunot sa akin. Wow, ang kaganda ng mga binibigay niya daw. Sobra-sobra pa sa usapan namin 200.
Nanalo ako 100, tita, sa Scratchers.
<laughs>
So, anong ibig sabihin nun?
Wala lang, swerte ka.
Hindi ba pwedeng ice cream? Ito marami ice.
Ito ba yung tita?
So, ang ulam namin mga Zay is mga leftover kahapon sa birthday.
Yeah, I guess.
Kasi pumunta kami ng birthday kahapon. Ayan. Pakbet.
Pinak ka lang pero di ka bet.
Oo.
Aray ko.
<laughs> Alam mo yun, Stacy.
Aray ko,
Alam mo yun, Stacy.
Afritada? No.
Para kay Stacy yun. Hindi sa akin yun.
No, ito na lang ulitin, tita.
<laughs>
yan lahat na yan. Para marami tayong ulam.
Lahat na.
Buffet.
Walang lechon. Expect ko pa na may lechon. Kaya
Kaya nga.
nagdala ako ng white rice para sa lechon mga Zay. Pero walang lechon.
Ubos na raw.
Ubos na daw.
Ubos. Alam mo naman, lechon. Ay, alam mo, ang kare-kare madaling mapanis. Tignan nyo na asukar.
So mag-warm tayo mga inday ng mga leftover ni Stacy. Thank you, Inday Stacy, for...
Welcome.
Inday Stacy.
Ay, bagay.
<laughs> Bag.
Bagay.
Ayan mga Inzay. Favorite yung kare-kare. Pero hindi ko naman siya sira, ate.
Yun lang, tama ba? Lalo yung laing, no?
Yeah, ako gusto ko lagi kasi ito may
Ayan, naubos yung ano, palamig kahapon ni ate, nakaano sa $100 sa nabenta. Pati yung boss namin hindi nagustuhan. Ay, mag-microwave ka na. Maganda na tingnan yung ano ni Ruth.
Oo, tama yun. Kaya nga nagdala raw si ate kasi nakita nga niya noon sa inyo eh. Yan.
Saka yung kay Thomas.
Ayusin niyo yung mga ano, hanger niyo para hindi kalat-kalat. Sige.
Doon ko pa sana, kukunin ko yung kay ano Tom doon. Kaso wala, ginamit ni Tom eh. Thomas Pretzel.
Kuha na kayo nito. 5 piso lang. Palamig, palamig.
Yeah?
Ano? Ano yun?
Saan si Ate Vanji? Tulog?
Natutulog ah. Pagkatapos niya kumain, natulog kasi habang wala pahinga yung araw.
Istorbo.
Dapat ipatay itong ilaw, please.
Saan ilaw, te?
Ayan.
Ito?
Oo. Doon yan, sa side. Set up natin set up. Wala, na dang, di ba? Sige, tang ako na. Balik mo na mo tadang itang juice ng kay plant yan. Para pakita ko sa kanila magkakain tayo.
Tsaka nag-Ozempic ako.
Okay.
Maniwala ka naman na payat pala siya.
Yeah, sure.
Ha?
Thank you, Claire.
Bakit pumayat talaga ako? Nakikita ko yung sa
Nako,
Yeah, thank you.
number.
Yeah, bye.
Niyo.
Oo, nag-weight ako from 240 to 190.
Eh,
Oo.
maawa ka sa akin, Stacy.
Pumayat talaga ako kasi nga nag-inject ako ng pampapayat.
Ay, nako, Stacy.
Tapos nagpa-surgery pa ako.
Ay, nako, huwag ka ngang
Oo nga!
Nagpa-surgery daw na naman sis Manay Mami.
Oo nga.
Hmm.
Paniwalaan mo na lang. Wala ka namang mabawala sa'yo kung paniwalaan mo siya.
Kaya nga, kung di mo matanggap, okay lang yan.
Ay, ayoko nga.
Di naman sa'yo nangyari.
Eh, sino, hindi man totoo.
<laughs> Di ka naman nagbayad, di naman ka na surgery. Ayaw mo matanggap.
Ayoko nga. Eh, hindi ko man totoo kasi ikaw talaga, Stacy.
<laughs> Bakit ba?
Basta yun ang gusto kong sabihin, sabihin mo na lang.
Ayoko nga.
Oh, tignan mo.
So, hello mga Inday. Ayan, ipakilala ko lang yung mga kasama ko dito sa facility. Si Ate Glenda, yung naka-green, and then yung naka-sky blue, si ano, Ate Vanji, and then naka-gray, si Stacy mga Inday. And of course, me. So, meron pa kaming isang ano, co-worker mga Inday, but ano lang siya, yung kumakover lang siya pag may isang nag-day off sa amin. So, ang pangalan nun is si ano, Alisa mga Inday. And then, ano na lang pala siya mga Inday, end of month na lang siya, hanggang end of month na lang siya. Kaya ngayon, naghahanap kami ng kapalit niya. So kung malapit lang kayo dito sa amin mga Inday, pwede kayo mag ano, trabaho sa amin yung ano, part-time mga Inday kasi nga naghahanap kami mga Zay. So kung nakita nyo earlier mga Inday, si Ate Vanji at saka si Stacy nag-aasaran. So ganyan talaga mga Inday, every day yan nag-aasaran kami. But nagbibiruan lang kami mga Inday, hindi na seryosong bagay mga Inday. And of course, sa lahat ng mga nag-comment about kay Ate Glenda, about kay Ate Vanji, ayan, sabi nila hi and hello. Ayan. Kasi sinasabi ko mga Inday yung mga comment nyo sa kanila. And then, yes mga Inday, mabait naman yan sila. Minsan mga Inday, napapagalitan din kami kasi nga may mga error kami or mga mistakes kami na hindi namin nagagawa. Like, for example, mga Inday, yung basurahan, dapat kailangan ng lagyan ng plastic o napapagalitan kami doon mga Inday. Or minsan, kalagitnaan sa trabaho, nagsi-cellphone na yan. Minsan mga Inday, napapagalitan talaga kami. So, bawal ka mag-cellphone pag nagtatrabaho ka mga Inday. Pwede ka mag-cellphone, like, katulad yan, break time, kumakain, ganyan. Pwede ka mag-cellphone, cellphone mga Inday. Pero yung kalagitnaan ng trabaho, so bawal ka talaga mag-cellphone mga Inday. So, yun lang talaga yung mga main na napapagalitan kami dahil doon sa mga bagay na yun mga Inday. Of course, yung mga nakakaligtaan or nakakalimutan ko, kahit mga Inday, paulit-ulit ko nang ginagawa, minsan nakakalimutan ko din talaga mga Inday. So, hello mga Inday, mai-share ko lang. Thank you so much. So yun mga Inday, last day natin today and 10 days na naman akong wala. Diba? So, kailangan mga Inday, makarelax na naman tayo. But next month, baka straight na yung work natin mga Zay. So, ito yung place dito. Yan. So, tinapon na kasi yung basura doon. Kaya dire-diretso ko na lang yung basura mga Inday. Kasi nga, after mo maglinis, pahigain na yung mga residente. Toothbrushin sila bago sila mahiga. Dapat, after ng trabaho lahat-lahat mga Inday, dapat kolektahin lahat ng basura and itatapon siya mga Inday. Ayan. So, yun lang mga Inday. Ito yung sa labas namin. Diba? Ayan. Yun sa labas. Pwede ka magtanim-tanim doon mga Inday.
And ayun na mga Inday, tapos na kami sa trabaho and out na namin. But inaantay pa namin si Stacy kasi panggabi si Stacy. So hindi pa siya dumating mga Inday, like 15 minutes na wala pa siya. So ang ginawa namin na Ate Vangie, nag-TikTok-TikTok muna kami habang inaantay namin si Stacy kasi nga in-invite ko si Ate Glenda at saka si Ate Vangie na pupunta kami ng Rohnert Park, pupunta kami ng Kabayan Filipino Store kasi nga mamimili tayo ng mga pagkain Filipino mga Inday kasi pupunta kami ng mountain, wala akong baunin, ayan, kaya pumunta tayo ng Filipino store. Maghanap-hanap tayo doon ng kung ano ang pwedeng dalhin sa ating trip, ayan mga Inday. So more on Filipino tayo mga Inday kasi hindi man tayo kumakain masyado ng American food. So ayun lang mga Inday again. Para kami tanga-tanga na Ate Vangie, oh, bilis-bilis namin sumayaw. So ayun lang mga Zay.
Saan mga Inday? Sinundo ako ng Uncle Ninjo kasi papunta kami ng Filipino store. Sasamahan niyo ako mga Inday kasi wala pa si Stacy. Late na.
You.
Kill your... Okay. You're so very handsome right now.
Oh,
How's my love all day?
it's been sick all day though.
Poor lad. Did you take medicine?
Nope. I just took aspirin, but just aspirin.
Why? Why you take then? Poor love.
I hope you don't catch it. It's just a cold, but it's just annoying.
Yeah. Yeah. I'm with Stacy, okay, before we can go there because we're not leave them if...
Oh, of course not.
Okay, you stay there and I'm gonna go back there, okay?
Oh, you're off right now. Stay here with my. Oh, Lord.
We're dancing inside the facility.
Dance right here.
We can't hurt the...
Dance to the mailbox.
We can hurt the residents with their bill because we're not Stacy yet.
Oh, okay.
Okay? Just stay there, okay?
Okay, love.
I love you. See you later.
Yes, I love you, love.
So ayan mga Inday, after like million minutes, dumating din si Stacy and nakaalis na din kami kasi nga si Ate Glenda inutos kasi nung boss namin, bibili ng walis tingting mga Inday kay para may walis tingting kami. Di ba last time naglinis ako yung akin na walis tingting. So this time mga Inday, pinapabili ni ate ng walis tingting si Ate Glenda kay para malinisan din yung mga backyard namin or front yard mga Inday kasi nga always may cobweb. And then, ayun mga Inday, finally, nakalarga na tayo. And sana mag-enjoy kayo mga Inday sa place na ipapakita ko sa inyo. So, music maestro!
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen. Don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life.
Just know that I'll give you love you never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find a space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, happy after the fall. And I don't wanna change it all. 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 Life be until the end. Tell me stories that I've heard 1,001 times.
So yung mga inday, dito na kami sa Filipino. Ayan, Kabayan Filipino Market. Kasi aalis ako, pupunta ako ng mountain and wala akong pagkain, mga Zay. Kaya pumunta ako dito. So, magtingin tayo ng pwedeng, ano, ulamin natin sa mountain.
Come on, Fritzy, get in there.
Hello, good evening.
Fritzy, you guys, does everybody eat one of these?
Yes, love, please.
Pasko na.
See, was born today. I still have garlic. No garlic, love, yeah? I want garlic.
Pop-ups.
So hello mga Inday, welcome back sa ating YouTube channel again. <laughs> So as you can see, andito na tayo ngayon sa Filipino Kabayan Filipino Market. Ayan mga Inday. So kailangan natin mag voice over kasi narinig niyo naman yung mga Inday, nagpatugtog sila ng sobrang lakas na music. Nagpatugtog sila ng Christmas songs mga Inday. Ayan. So very Filipino talaga mga Inday, kahit ano pa lang, kahit wala pang <laughs> December, kahit ano pa lang, ber months pa lang, pero patugtog na tayo ng Christmas song mga Inday. And as you can see mga Inday, kumuha na tayo ng cheesy. Ayan, kay para may merienda tayo pang snack-snack mga Inday. Then, Kumuha na din ako ng cream silk kasi nga may paliguan na doon, mga inday, sa mountain. And then kumuha din ako ng ginisa mix and of course kumuha din ako ng sabon, mga inday. Ayun. And then after that, mga inday, so naghanap din ako ng ano ba, shrimp paste or bagoong, ganun. Pero naalala ko, meron pala akong bagoong sa bahay. Marami pa. So yun na lang gamitin natin, mga inday. Kasi nga pag nagmumunggo ako, mga inday, hinahaluan ko talaga siya ng bagoong. Ayan. And then pumunta ako dito, mga inday, may nakita akong cheese bread, but of course meron na tayong cheese bread sa ano, sa bahay kasi nga binilhan tayo nung boss ko. So di na ako kumuha ng cheese bread diyan, mga inday. And kumuha din ako diyan ng ampalaya kasi nga isangkap natin doon sa ating munggo. And of course, kumuha ako dalawang ano, balot ng quail eggs. Ayan, kasi nga mag-quick-quick tayo, mga inday. Ayan, kumuha din ako dito, mga inday, ng kikiam at saka squid balls kay para mag street foods tayo doon sa mountain. And then, of course, kumuha din akong kamatis, mga inday, kay para pangsangkap natin doon sa ating munggo. Gusto ko sabaw-sabaw, mga inday. Ayan. Kaya kumuha ako ng kaya gagawa tayo ng munggo. Ayan. Then, kumuha din ako dito, mga inday, ng pineapple juice. Ayan. So, tatlo lang kinuha ko, mga inday, kasi nga marami soft drinks binili sa Uncle ninyo. May ano, may soft drinks, may iced tea, meron pang Boost, at saka meron pang mga Gatorade, mga inday. So, ang dami talaga, mga tubig-tubig pa. So, kumuha lang ako ng pineapple juice kasi nga favorite ko yung pineapple juice, mga inday. Favorite ko din ang fruits, ano, pineapple. Kahit makati sa dila, pero favorite ko pa din yun, mga inday. So, ayun lang. And then after that, kumuha na tayo ng munggo. And of course, mga inday, kumuha din tayo ng tuyo. Ayan, may nakita akong tuyo dito. Finally, makapagpirito na tayo ng tuyo after few years. Like, isang taon na ata, mga inday, ako nakain ng ano, or magdadalawang taon na hindi ako kumakain ng, tawag nito, yung tuyo, mga inday. Kaya kumuha ako ng tuyo, mga inday. Kasi nga maitlog ng binili sa Uncle ninyo. And then, masarap yung partner ang tuyo at saka kape. And of course, mga inday, kumuha din ako ng galunggong, ayan. Para partner natin sa munggo natin pagsabaw-sabaw. Kasi masarap kasi, mga inday, ang munggo partner ang piniritong isda. Ayan. And of course, kumuha din tayo ng pampano. Kaya magluto naman tayo ng sweet and sour. Favorite yan ni Uncle ninyo. And of course, favorite din ng kapatid ni Uncle ninyo. But this time, mga inday, hindi kasama yung kapatid ni William. So kami lang, mga inday, at saka yung mga co-workers ni William. And kumuha din tayo ng baboy, mga inday. Kaya magluto tayo ng piniritong baboy or adobo, mga inday.
And naghanap ako ng ano dyan, manok ba? Kung may manok sila, chicken wings, kaya mag-ano tayo ba, luto-luto ng fried chicken ba mga inday. Kaso wala silang chicken wings mga inday. So sa Safeway na lang tayo bumili. Ayan mga inday, as you can see, kumuha tayo ng squid balls and kikiam mga inday para sa ating street foods, street foods. So ayan mga inday, dami ko nang binili pero nakaligtaan ko bumili ng mantika. Ayan, makalimutin kasi ako mga inday. Pero wala silang tindang mantika. May tinda silang mantika mga inday dito pero ang mahal naman, $27. Pero malaking bote na siya. So hindi ko naman yung kailangan lahat. Konti lang naman yung kailangan ko. Kaya sabi ko sa Safeway na lang kami bibili ng ano, mga chichi burechi, yung mga kulang-kulang mga inday, like mantika and yung ano, chicken wings mga inday. So ayun lang yung mga nabili ko and nagbayad na kami mga inday. But dito naglaro pa kami mga inday, yung ano, yung lumitaw yung, alam mo yung ano, may tubig tapos may lemon, tapos yung lemon ilagay mo yung pera doon, pag maiikot yung lemon or yung pera malaglag sa tubig, sa ilalim ng tubig, hindi ka mananalo mga inday. Pero pag ma-stay mo yung coins doon sa lemon, may mananalo ka. Kaso di talaga mga inday, umiikot talaga yung lemon kaya nalulunod yung pera mga zay. So ayun lang. Inis na inis nga ako mga inday, bakit ayaw mag-stay ng coins doon sa ano, top ng ano, lemon, kasi gumugulong yung lemon pag nilalagyan mo ng coins, ayan. So nakita ko lang yan sa social media mga inday, pero ngayon ginawa ko na kasi nga meron dito sa Kabayan Filipino Market. And nagtanong ako mga inday kung pwede ka mag-videoke. Bawal pala mga, wala palang videoke mga inday, wala pa ngayon. So I think i-connect pa nila. So maybe some soon mga inday, balik tayo dito, mag-videoke tayo kasi nga nakakamiss naman talaga mag-videoke mga inday. So ayun mga inday, after namin nag-ikot-ikot and nakabili na ako lahat. So tapos na kami and ready na kami magbayad. And then anyway, buti na lang sa Ate Glenda mga inday, may ano siya, may coins ba siya. Binigyan niya ako ng coins. So nagtry ako maghulog doon sa lemon. Ayan mga inday yung lemon. So binigyan ako ni ate and then ito-try ko daw. Pero wala talaga mga inday, talagang nalulunod talaga yung lemon mga inday. Nakakainis. Nakaka-addict siya, nakakainis, but nakakainis. Kaya pigilan mo na lang sarili, huwag ka na maglagay kasi maubos na lang yung coins mo. Hindi ka pa din mananalo dyan sa ano na yan, palaro na yan. So, ayun lang. Ayan mga inday, tinry ko. Tingnan nyo. O, di ba nalaglag? <laughs> Eh, nakakainis. Pero wala kang choice. Ayan, nahingi ako kay Uncle niyo kung may coins siya, pero wala siyang coins mga inday. Marami kang coins sa bahay, pero di ko man dinala. So, yun lang mga day. Thank you so much.
O, di ba mga Inday, na-addict ako. Kaya nanghingi ako Ate Banji kung may coins siya. Sa Ate Banji naman, naghanap-hanap ng mga coins kung meron siya. Wala siyang coins. Tapos ko, papalitan mo yung $1 ng coins. Di ba nata pwede papalitan mga Inday. And then si William, pinabalik ko dun sa car para kukuha siya ng coins ba. Ay, kaya na-addict man ako. Ayan. <laughs> Kasi gusto ko mananalo. Pero wala talaga mga Inday. Kahit maubos pa yung $100 mo dyan sa coins, hindi ka mananalo dyan kasi umiikot nga talaga yung lemon mga Zay. So, ayan dito mga Inday, maglalaro kami dalawa ni William. Try namin kung mananalo. Dalawang coin siya mga Inday. Naglaro ko yung isa, then yung isa, si uncle ninyo ang naglaro. So, ayan yung mga Inday, di ba? Ay, binigyan pala ako ng Ate Banji, mga Inday. Hindi ko nakalimutan ko na. Ayan, try ko, oh. Ayan, oh. Umiikot siya talaga mga Inday. Ah, <laughs> oh, di ba? Nahulog din. Ayan, yung isa mga Inday, last na lang yan. Si uncle ninyo ang maglagay. <laughs> Sabi niya, mananalo daw siya. Oh, tingnan mo. Wala din. Kahit sa uncle ninyo mga, oh, di ba? Nalaglag din yung pera. Kala niya magaling siya, oh, di ba? Nalaglag din. <laughs> Ayan. At saka lang mga Inday, nawili ako sa kakalagay ng coins na yun mga Inday. Muntik ko na makalimutan yung cellphone ko. So, tingnan niyo mga Inday, <laughs> sinabi pa doon sa tindera na, yung cellphone mo naiwan. Ayan. Kasi after ko pagbayad mga Inday, uwi na sana kami. Pero yung cellphone ko naiwan. Buti na lang sabi niya, yung cellphone niyo naiwan. Kaya buti na lang mga Inday, may nagsabi. Kung hindi, naiwan talaga yung cellphone. So, ayun lang mga Inday. Ayun, ang haba-haba naman ang voice over. So, ayun lang mga Inday. Before pala matapos yung ating vlog, I just want to say thank you, thank you so much sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa mga Inday. Please, huwag niyo akong iwan. Thank you so much pala sa palaging pagsuporta ninyo. Hayan, palaging panonood sa akin mga Inday kahit every 2 days na ako nag-upload ngayon. Minsan kasi mga Inday, napapagod ako sa trabaho or tinatamad na ako. Kaya pagdating ko sa bahay, tulog ako agad mga Inday. Kaya nga 'di ba, sabi ko sa inyo, sa facility na ako madaming kinakain. Like, as in, marami talaga akong kinakain para hindi nakakain ng dinner mga Inday. Kasi nga pagdating ko sa bahay, talagang tulog talaga ako mga Inday. Pagdating ko ng bahay, maliligo na ako mga Inday. And then pag ko sa kama, tulog agad ako mga Inday. So wala na akong time talaga mag-edit-edit mga Inday. Kasi nga ang hirap din mag-edit mga Inday ha. Hindi biro-biro din ang pag-i-edit ng videos kasi pabalik-balikin mo pa yun. So ganun ka-stress siya mga Zay.
So yun mga Zay, nakapag-grocery na tayo. Uwi na. Thank you so much.
Oh.
So yun mga Zay, nakabili na tayo ng ating grocery. And uwi na tayo.
Love is the greatest gift of all.
Bang on the door and say, "Let me in."
Oh, no, no more. It might be closed right now. I don't think they're gonna open it for us again.
Hey, dito sa So yung mga inday, nagutom sa uncle ninyo. Galing kami kasi sa Rohnert Park, sa Filipino Kabayan Store. Ayan, pupunta kami ng sushi mga zay. Kakain si uncle niyo ng sushi. Ayan, ay bibili siya ng sushi.